Pasakay na kami, pa paalis na kami.
Hmm. Palis na kami papuntang spot, papuntang Johnson Island, Roxas, Palawan.
Kain. Yung tubig.
Ang gagawin, master?
Ano mo ko tubig?
Yung soft drinks ko, saan ko napunta?
Oh, basito ko kanina hawak.
Oh. Tirik mga idol, oh.
Kaya ko. Sino kumain? Sea urchin.
Try, try, try.
Diba?
Sea urchin.
Try natin. Vlog natin yung tirik. Saan ba ito pwede?
Kainin mo agad ng buo.
Long. Wag yun. Wag din.
Doon may batong masaro ay no, meron doon plat lang pinabatongan si kuya. Mahulog yan dyan.
Hindi, hindi yan.
Ito, pero
Ganito na lang. Yan. So, ayan mga idol. Bali, tina-challenge tayo ni Kuya. <laughs> Tina-challenge tayo ni Kuya.
sea urchin.
Saan kayo nagkuha nito ya?
Yan lang oh, sa mga kababayan kababayan.
So, ayan mga idol. Kakain tayo ng ano, tirik. Yan.
Sea urchin.
Sayom.
Oh, tirik tayo pala to. Tayo man to.
Oo.
Kaya nga, kinakain mo niya.
Tawag ng taga ano dyan, Manila, sea urchin.
English, ma mayaman yun eh.
Oo.
Yan mga idol.
Ayun.
Bali, yung pagbukas nito mga idol ay
Kakagatin mo lang. Parang bayabas.
hindi tayo si ano eh. Hindi tayo si, anong tawag nun? May nag-vlog, may, di ba may vlogger?
Uy, tapa.
Hindi. May vlogger yun, master. Si,
Ang dami military dito. Kaya lipad yung C one thirty nila eh.
mga idol, oh. Ay, maraming laman. Ay, hindi.
Oo. Alam mo, linisan mo siya sa dagat.
Hugasan mo muna. Sige, hugasan mo lang sa baba.
So, so ito yung laman ng ano niya, oh. Ng tirik yan. Bali, hugasan natin. Ay,
Yun yung, yung laman yan. Yung laman.
so, ito yung laman niya mga idol, oh. Hmm? Tamis?
Kung isa wala no.
Ang tamis, mister.
Yung laman yan, yun lang yung ulam namin kanina lang.
Tamis talaga yan, bago rin.
Ang tamis mga idol.
Diyan pala naiwan tayo na.
Ano yun? Maraming laman. Hinawakan niyo to?
Ah.
Hindi. Hinawakan niyo to nung ano?
No.
Pag may tinik, pag may tinik, linisan mo na.
Katulad yan sa'yo, may sa kanya.
Tanggalin yung mga tinik.
Ah.
Ino?
Para ano, paghawakan kasi yan, mahapdi sa ano, makati yan.
May kate-kate yun tayo kuya? Parang kuto-kuto?
Oo, masakit makatinik yan.
Zero man. Busog naman.
Zero man, tirik na lang. <laughs> Tirik na lang kainin natin mga idol, oh.
Busog naman.
Ayan. Masarap to pag ano, suka, pagos.
Ang sarap. Parang corned beef. <laughs> Sarap nga.
Maganda sa inyo, may bangka na ano, dumakina.
Masarap to pagos may suka na ano, maanghang.
No?
Kaya ko yun, nagparenta kayo ng bangka.
Oo, oh, ito.
Magkano?
Ito.
Magkano ang ano nyo?
Anong, gano'ng kalayo?
Halimbawa sa otso.
Ay, doon? Kung umaga hanggang maghapon kasi, one five ang ano namin.
Maghapon.
Bahurot siya.
Sa, sa, sa inyo na krudo? O amin one five?
Oo, sa amin na.
Mas, mas mura yun.
Kunin ko yung number ni Kuya.
Mura. Sa iba nga, sa iba nga ano eh.
Kunin mo yung number.
Sige, zero nine two seven.
Bigyan mo eh, manumber mo eh. Wait lang kuya. Ubusin ko lang to.
Sayang din.
O, dito lang kami, madalas kami dito.
Tapos, tapos kuan, tapos mahilig
Na, pero dumadaya din kayo sa otso.
Oo, abot kami dyan.
ma maka, maka ano ng bahura otso.
Ayun. Mabaw lang.
Magdala tayo ng jig.
Gusto niyo kung, gusto niyo kung ano, sa malalim kayo dalahin eh.
May pantig nga ako, di ba?
Uy, sunggayi lang nga ako.
Pero may mga